Magandang araw sa lahat. Ako nga pala ang inyong kaibigan, si Lakwatserong Promdi. Nagkakabit ng internet pero hindi nangangabit. At ngayong araw ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba gamitin ang O T D R, ang Optical Time Domain Reflectometer. Sa mga matatagal na sa industriya ng telecom, pwede na kayong mag-scroll down. Pero kung ikaw ay baguhan at nag-uumpisa ka pa lang dito sa telecommunication, halika, samahan mo ako. Shoutout nga pala sa mga kasamahan ko dyan sa Kamaynilaan hanggang sa Mindanao at saka sa lahat na nagtatrabaho sa telecom. Mag-iingat tayo palagi sa bawat pagsampa natin sa poste. Okay, wag na natin itong patagalin. Umpisahan na natin. Let's go! Ipapaalala ko lang sa mga baguhan na iba't ibang klase ang brand ng O T D R. So nakadepende yan sa ipapagamit sa inyo ng kumpanya nyo. Na andyan na yung Expo, andyan yung Anritsu, at saka itong ginagamit ko naman na O T D R ay ang Techwin. Maaaring manibago ka sa ibang O T D R pag yon ang nagamit mo. Pero ang lahat ng yon ay matutunan. At nakadepende yan sa kung anong mga nagpaka-features, kung ano yung mga nagpaka-built-in dyan sa O T D R na ipapagamit sa inyo. So umpisahan natin, kagaya nitong O T D R na ginagamit ko. Ginagamit namin ito sa pang multi-activities. Itong O T D R na ginagamit ko is pang F T T H project talaga to. Pwede to gamitin doon. Dahil kaya nitong basahin ang lahat ng splitter simula sa O D N hanggang sa last N A P. Wala lang tayong N A P ngayon na sinusukatan kaya hindi ko maipakita yung reading. Pwede rin natin itong gamitin during optical power meter testing. Since itong O T D R na gamit ko is mayroon itong light source na naka-built-in. Ito yung magbabato ng signal papunta sa optical power meter. So subukan natin. Kuha tayo ng patch cord para ma-set up natin. So i-set up natin siya sa thirteen ten at ito ang magiging result. So ito, nakakuha tayo ng reading, negative zero point nine point three two. Although hindi ganun siya kamababa, ang importante rito is ipinapakita na kayang magbato ng signal. Pwede rin naman natin ito gamitin in reverse naman, bali pabalik, pabaliktad. So kuha tayo ng optical light source. And since itong O T D R ko is mayroon itong naka-built-in na O P M, so ito yung magiging receiver. So i-set up lang natin ng thirteen ten. Yung optical light source natin is naka thirteen ten din. Kuha tayo ng patch cord. Then i-test natin. At ito ang magiging result. So ayun, nakakuha tayo, nakareceive tayo ng signal which is negative seven point six zero. So patunay na itong O T D R natin na naka-built-in ng O P M is kaya rin maka-receive ng signal. So punta na tayo sa pag-O T D R. So kung ikaw ay inutusan ka ng inyong project engineer na sukatan ang distance ng kable simula Tower one hanggang Tower two, so kailangan nga natin ng O T D R sa pantest.
Ganun din, kung ikaw ay naputulan ka ng kable, kailangan natin i-O T D R yung kable para malaman natin kung saan ba talaga yung dulo doon sa porsyon ng naputol. Shout out nga pala sa maintenance team. During nga pala sa pagsusukat ng kable, mas maganda kung may idea tayo kung ano nga ba ang haba ng kable na ating susukatan. So kagaya sa amin, ang ginawa namin is almost seventeen kilometers. So susukatan natin simula Tower one hanggang Tower two. So punta tayo sa O T D R settings para ma-set up natin. So ilagay natin ang ating wavelength sa thirteen ten. At saka yung mode natin is average test. Yung range natin is ilagay natin sa thirty-two kilometers. So dapat mas mahaba ang range ng O T D R kaysa sa actual na kable na susukatan natin. Yung haba kasi ng kable na susukatan namin is almost seventeen kilometers. So yung pulse width, lagay natin sa fifty nanoseconds. Then subukan natin mag-test. Dito sa pag-testing, ipapakita dito sa monitor ng O T D R ang itsura ng kable natin. Makikita natin dito yung mga splicing point, kung mayroon high loss, kung mayroon bali, yung kable natin. Pero unahin muna natin yung pag-trace doon sa pinakadulo ng kable natin. So dito, nakakuha tayo ng sukat na sixteen kilometers and seven hundred twenty-three meters, which is sakto lang to dahil yung kable na ilatag namin is tamang-tama lang to. Subukan naman natin mag-trace ng mga dugtungan kung saan may closure tayo at mag-trace ng mga high loss. At dito makikita natin na mayroon siyang dugtungan sa twelve kilometers. Sakto dahil every four kilometers mayroon tayong dugtungan. At makikita natin din dito yung high loss, yung D B loss, which is mataas. Kaya kailangan natin to i-resplice dahil makakaroon ito ng impact once ginamit yung fiber core na ito. So yun guys, kung ikaw ay umabot sa panonood hanggang dito, maraming salamat. Naway mayroon kang natutunan. Hanggang dito lang muna, hanggang sa susunod na video at ako ay may gagawin pa, ako ay maggagala. Kung ikaw ay hindi pa nakapalo sa akin, baka naman, kahit ito lang, sapat na. Pa-share na din para sa mga kasamahan natin na nag-uumpisa pa lang dito sa telecommunication industry. Salamat!